Maliit lang pala si ma'am. Kala ko matangkad. Hi ma'am, good morning.
Hello. Ito nakita mo. Ang hirap kasi ng pin ito eh. Wala pang share location.
Akin na. Oo nga ma'am, pero madali lang naman makita eh.
O, ano naman sila. Ngayon ka lang ba nakaano dito, kuya?
Hindi po. Uh, taga-silang naman ako ma'am, kaya dati, dati.
Ah, nakaano ka lang? Ah, silang ka lang ba?
Ngayon hindi na. Alam ko rin naman yung mga pasikot-sikot dito eh. Ah, sagot ka naman eh.
Sabi mo.
Hindi ka mag-sweater, jacket?
Magja-jacket ako.
Okay.
Wait lang.
Medyo mainit eh. Mukhang magbabakasyon ka ma'am ah.
Hindi, sa mag-birthday kasi anak ko. Mabag.
Ano, ibang bansa ba yan ma'am?
Hindi, sa ano lang. Terminal, ano lang, sa province lang namin.
Ah, province lang.
Mm.
Cebu, Bicol,
Ano, Panay. Lapit sa Boracay.
Panay. Ah, Caticlan ba bagsak niyan?
Roxas.
Roxas. Ito ma'am. Ito, lagay ko na lang dito sa likod ma'am.
Oh my.
Gagamitin niyo ba ito?
Hiramin ko na lang.
Ah, okay. May kailangan kayo dito.
Oo nga, no.
Ito na lang lagay sa likod.
Kasya kaya yan?
Kasya na. Araw-araw ito ginagamit eh.
Pag hindi, ano.
Okay. Let's go ma'am. Sige po. Kapit ka ma'am. Sige.